Isang kontrobersiya ang hinaharap ngayon ng BINI, hindi man para sa kanila kontrobersiya, kundi maraming mga fans, mga Pilipino na mahilig marami ang naunsyami, nainis, hindi naman nagalit, kundi marami ding na-disappointed sa girl group na BINI dahil sa kanilang pinakitang reaksyon sa pagkain ng mga Filipino food, lalo na ang street food. Hindi lang mga karaniwang tao, mga artista ang naunsyami sa BINI, kundi ang mga content creator din. Tulad na lamang ni Makagago, What's Up Man? Mayroon lang naman 300 million mahigit subscribers si Makagago, kaya malaking impact at malaking bagay kung siya'y mag-react sa reaksyon ng pagkain Pinoy ng BINI. Naglabas at nag-upload itong si Makagago ng video sa kanyang reaksyon tungkol sa pagkain Pinoy street food ng BINI. Tila ba galit at naiinis itong si Makagago sa BINI na girl group ng bansa. Napareact po ako nito dahil isa akong Pinoy, mahilig sa Filipino food. Kahit 15 years o 16 years na ako sa Saudi, hinahanap-hanap ko pa rin ang pagkain Pinoy tulad ng adobong manok, sinigang, at paksiw na isda at marami pang ibang hinahanap-hanap ng aking taste bud. Naunsyami po ako at disappointed sa BINI dahil kahit sila ay pure Pinoy, pure-blooded Pinoy, ay ayaw nila. Mostly ay bagsak ang reaction nila sa pagkain Pinoy. Hindi pasado sa kanilang panlasang Pinoy at hindi naman sila mga Phil-Am. Sino bang hindi manghihinayang at ma-disappointed sa BINI dahil ang isang show o YouTube channel na US-based ay mayroon lang naman 12.6 million subscribers? People versus Food. So isang malaking epekto ito sa imahe ng Filipino food sa buong mundo dahil nag-react ang BINI at nagbigay ng survey sa kanilang pagkain Pinoy. At alam natin na ang BINI ay sikat din sa buong mundo. Dismaya at nakaka-disappointed ang reaction ng BINI na ginawa nila sa People versus Food na may milyong-milyong subscriber. Hindi pa ako galit ng BINI, hindi pa ako fan nila, hindi po ako basher. Nadismaya lang po ako sa kanilang ginawa dahil sila po ay totoong Pinoy. Hindi po sila mga half-half. Yun lang po. At isa po akong 18, fan po ako ng SB19. Malaking bagay sana at malaking impact ang BINI sa ating pagkain Pinoy dahil sila ay malaking girl group sa bansa at syempre nakakatulong sila para maganda pa ang imahe, mas maganda pa ang imahe ng pagkain Pinoy. Ito nga isang babae, isang Phil-Am ay mahilig at tinatangkilik ang pagkain Pinoy kumpara sa pure Filipino na BINI. Mabuti pa ang SB19, tahimik, low-key lamang at walang kinasasakutang issue. Ang BINI, medyo marami ng intriga at issue. Samantala, narito ang reaksyon, hati ang reaksyon ng mga P-pop fans.
Yeah. They say life will bring discomfort, and I discovered we all just suffer 'cause no one feels that bad. And it comes from one another, we hurt each other just like a lover. And don't think twice about that. Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah. And I wanna feel something, but all I feel is pain. I wanna make a change, but
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.